Viral online ang video na ito ng isang TikTok user. Pinapakain niya ng ice cream ang anak. Maya-maya ay nakitikim din ng isa pang bagets sa playground. <laughs> Yun nga lang, sinabihan niya itong magpabili na lang sa kanyang mama. Dahil hindi naman naabisuhan ng nanay ng bata sa pag-post ng video, nagsampa na siya ng reklamo sa uploader.
Ayaw i-take down. Bakit po? Para sa views? Para sa pera? Kung meron po kaming nagawa na hindi po maganda, na hindi nyo kinalulugod, patawarin nyo po kami.
Kaya ingat po sa inyong ipinopost para hindi mademanda.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.